Alam niyo ba na sabi nila dito, yun daw pangalang Kristo ay ginawa ng Diyos na tatawagin sa mga anak na lalaki doon sa malayong silanganan. At dito, panoorin mo, di ba sila rin ang maglulukuhan dito. Dito.
Dito po sa Gawa 2:36, pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Malinaw po na ang pangalang Kristo ay ginawa po ng ating Panginoong Diyos.
Kasi sabi niya, ang pangalang Kristo daw ang ginawa. Kay paliwanag nga dito sa isang kasama niya kung ano ba ang ginawa. Yung bang pagkapanginoon o ang pangalang Kristo ang ginawa dito.
Pakatalastasin nga ng buong angkan ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo itong si Jesus na inyong ipinako sa krus. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, hindi po katutubo sa Panginoong Kristo ang kanyang pagkapanginoon. Ang kanyang pagkapanginoon, maliwanag po, pahayag ni Apostol Pedro, ito po ay gawa ng ating Panginoong Diyos.
Di ba? Ano ba talaga? Ginawang Panginoon o ginawan siya ng pangalan?